Hindi ko ito narinig nung nandito kami, kaya nagpatuloy lang ulit ako sa pagtatanong.
May puno ng balete dito. May engkanto ba dito or elementong naninirahan? Kung meron, pwede bang magpakita ka sa amin at magparamdam?
At habang nagtatanong ako, may nahagip na namang boses yung camera ko. Pakinggan nyo itong mabuti.
Gusto ka namin makita at maramdaman. Gusto namin makipagkaibigan sa'yo. Gusto namin makipagkwentuhan sa'yo. Gusto namin makipagkwentuhan sa'yo. Gusto namin makipagkwentuhan sa'yo.
Maya-maya lang biglang sumagot yung ghost tube.
Ay.
Bahay. Bahay mo to.
Anong ibig sabihin mo sa bahay? Bahay mo ba tong lugar na ito o yung puno na tinutukoy ko?
At lumipas ang ilang minuto, wala na nag-respond sa amin. Kaya naisipan ko na lumipat ang pwesto. At habang nandito kami ay biglang tumunog yung motion sensor.
Nandito ka ba? Ikaw ba yan? Ikaw ba yung nagpailaw at nagpatunog na ito? Kung oo, may R E M pod kaming nilapag dito. Sa ibabaw ng nicho, patunogin mo at pailawin.
At maya-maya lang bigla na namang tumunog yung motion sensor.
Oo.
Shit, ayan na, men.
At bigla ding sumagot yung ghost tube.
Tunog.
Nasa tabi mo ako.
Oh, guys. Sumagot yung ghost tube, nasa tabi mo ako. Tapos tumunog tong motion sensor na nasa tabi ko lang.
Nagpatuloy lang ulit ako na magtanong at makipag-usap.
Kung ikaw yung nasa tabi ko, anong pangalan mo? Pwede ko bang malaman yung pangalan mo?